Pinalawak ng Israel ang kanilang humanitarian aid sa Gaza. Alinsunod na rin ito sa kanilang pangako na sila ang magsasagawa ng humanitarian aid kasama ang kanilang mga partner sa iba't ibang bansa. Bilang pagtugon din ito sa kanilang pag-ban sa UNRWA sa kanilang lugar. Hindi na pinahihintulutan ng Israel na ang UNRWA ay magsagawa ng humanitarian aid sa Gaza. Ang rason ng IDF kung bakit kailangan nila itong gawin, sapagkat marami sa mga humanitarian aid sa halip na mapupunta sa sibilyan sa Gaza ay napupunta sa Hamas. Kaya nitong nagdaang araw, mga kaibigan, merong kakaibang natuklasan ang Israel at marami ang hindi makapaniwala habang sila ay nagsasagawa ng humanitarian aid sa Gaza. Ang istorya ay ganito, mga kaibigan. Nito lamang Linggo, November 10, habang nagsasagawa ang Israel ng humanitarian aid sa Gaza, meron silang napansin na convoy of trucks. Ito ay bumabiyahe mula sa southern part ng Gaza papuntang northern nito. And of course, out of curiosity, pinara nila ito at nagsagawa ng inspection sapagkat mahigpit talaga ngayon ang inspection sa Gaza, lalo na na nais nang maubos ng Israel ang Hamas sa naturang lugar. Kaya bawat kahina-hinalang sitwasyon at kagalawan doon ay kanila itong ini-inspect. Unfortunately, mga kaibigan, habang nagsasagawa sila ng inspeksyon sa convoy of trucks, tumambad ang kanilang natuklasan. Mga armas at ammunition ang tumambad. Ayon sa ulat ng Long War Journal, agad nilang dinakip ang mga tao na nasa convoy of trucks. Agad na inilipat sa kanilang security forces upang isagawa ang karagdagang investigation at interrogation. Marami tuloy ang mga nagtatanong dahil sa nasabat ng Israel. Ayon sa kanila, saan ito dadalhin? Kanino ito dadalhin? At para kanino ito gagamitin? Isa lamang ang nasa isip ng karamihan sapagkat ang naturang mga tao na dinakip hindi naman miyembro ng kapulisan, hindi rin military. Kung hindi ito kapulisan, hindi rin military, at hindi rin military ng United Nations ang nasa isip ng mga analyst, ito ay kasabwat ng Hamas. Hindi naman sila naniniwala na ito ay gagamitin ng mga sibilyan at tanging Hamas lamang ang namamayagpag sa Gaza. Kaya marami ang mga nagsasabi na paubos na ng paubos ang mga armas ng Hamas dahil kahit sa ganitong paraan ay sumusugal sila kahit alam nila na nagkalat ang IDF sa Gaza upang magsagawa ng 24 hours na inspeksyon. Isa pang palaisipan, ayon na rin sa pahayag ng Israeli military, habang dumadaan daw ang convoy na ito, Ito raw ay coordinated with the international community at ito ay monitored na ng Israel Defense Forces at meron silang napansin na unusual movement. Ito ang nag-udyok sa Israeli military kung bakit nila ito na-detect. Ayon sa Israel, hinihinala nila na meron itong koneksyon sa Hamas. Ang bagay na kanilang inaalam ngayon kung sino ang nag-supply nito. Hinihintay naman ng karamihan ang resulta ng kanilang interrogation. Ayon sa Israeli military, nakafocus ngayon ang karamihan sa mga IDF sa kanilang operation sa Jabalia. Ito ay matatagpuan sa northern part of Gaza at kinumpirma ng Israel na dito karamihan ang mga miyembro ng terorista nagtatago sa lugar na ito. Kaya naman, hindi nila tinantanan ang pag-i-inspect sa lahat ng mga kahina-hinalang galaw sa lugar na ito. At katunayan, mga kaibigan, kinumpirma rin ng The Times of Israel na sa nagdaang mga araw, dose-dose ng mga miyembro ng Hamas ang kanilang napaslang. Marami rin sa mga lungga nila ang nawasak na. Dagdag pa ng IDF, marami ng mga imbakan ng armas ng Hamas ang kumpirmado ng nawasak at ngayon ay kontrolado na ng IDF. Pero aminado pa rin ang Israel Defense Forces na marami pa silang matatagpuan na mga lugar kung saan itinatago nito ang kanilang mga weapon. Ito raw ang dahilan kung bakit kaliwat kanan ang kanilang ginagawang inspeksyon kahit paman mga residential area. Sapagkat marami ng mga patunay kahit na hospital, bahay, paaralan ay ginagamit ng Hamas upang itago rito ang kanilang mga armas at wala raw silang pakialam sa buhay ng mga residente sa Gaza. Bilang patunay, mga kaibigan, ayon mismo sa Israeli Defense Forces, sa kanilang channel, naglabas sila ng footage na kung saan maraming mga Palestino, mga kabataan at mga adults ay nagsisigawan sila at nagpapasalamat sa mga Hudyo dahil ang mga Hudyo raw ang nagbibigay ng pagkain sa mga Palestino. Masaya rin daw sila na napaslang na si Yahya Sinwar. Naniniwala naman ang Israel na kahit na unti-unti na raw nauubos ang Hamas, naniniwala pa rin sila na meron pa rin itong mga armas at hindi raw dapat magpakampante. Hinala nila, itinatago ito sa ibang parte ng mga tunnels ng Hamas. At nitong linggo lamang, mga kaibigan, November 10, merong bakbakan na nangyari sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Inamin ng Israel na meron sa kanilang dalawang soldiers na kasapi ng 401st Armored Brigade, malubha ang sugat na natamo.
Ang bakbakan ay nangyari sa Philadelphia Corridor. Ito ay parallel sa border ng Egypt. Ayon sa Israel, unti-unti na raw na nagsisitakasan ang mga miyembro ng Hamas, lalong-lalo na na pinaniniwalaan ng Israel na sa darating na mga araw, hindi na welcome ang Hamas sa Qatar dahil mismong ang Qatar ay bumitaw na sa pagmimediate sa magkabilang panig. Napuno na ang Qatar dahil hindi raw nagpapakita ng sign ang Hamas na interesado ito sa ceasefire. At eto pa ang matindi, mga kaibigan, November 9, Sabado, habang nagsasagawa ng inspeksyon ang Israel sa Rafah, ito ay sa southern part naman ng Gaza, habang pauwi ang mga miyembro ng Hamas sa Rafah, nadetect ito ng IDF. Kaya naman, nagkaroon ng isang matinding bakbakan sa magkabilang panig at kinumpirma ng Israel na sa bakbakang ito, maraming mga terorista raw ang kanilang napaslang. At ang matindi, mga kaibigan, nang mapatay nila ang maraming mga miyembro ng Hamas, tumambad ang napakaraming weapons ng terorista. Iniwan na ito dahil ang iba ay nagsitakasan na. Kaya minabuti ng IDF na magsagawa sila ng inspeksyon sa mga infrastructures na malapit sa Rafah. Pinasok nito maging ang moske at hospital. At alam niyo ba kung ano ang kanilang natuklasan, mga kaibigan? Nako, nakakakilabot sapagkat natuklasan nila mga drones, mga explosive device at mga dose-dose ng mortar shells na nasa moske at hospital. Can you imagine, mga kaibigan? Moske at hospital. Ano ang ginagawa ng mga pampasabog na ito sa itinuturing na banal na lugar gaya ng moske? At ang mga explosive materials na ito na natagpuan ng IDF ay naisagawa nila habang sila ay nagko-conduct ng humanitarian aid sa Masawi. Ayon sa Israel, nakipag-coordinate sila sa COGAT o yung Coordination of Government Activities in the Territories. Meron din itong coordination sa CLA at dahil dito nag-provide sila ng 11 trucks ng mga pagkain, may kasama pang tubig at mga medical equipment. Ipinasok ito ng Israel sa Jabalia at sa Beit Hanun. Ito ay nasa northern part naman ng Gaza. Kaya naman tuwang-tuwa ang mga Palestinian dahil sa programang ito ng Israel. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pang mga pangyayari sa Middle East, sa Israel, sa Saudi Arabia, Iran at kahit saang dako ng mundo, dito lang sa Usapang Banal. At para naman maging updated ka, pasubscribe na rin. Malaking tulong sa akin yan, mga kaibigan. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Saan man kayong dako sa mundo na nakikinig ng videong ito, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.